Hanap mo ba ang sulit at de-kalidad na health, beauty, at household products? Bago tayo magsimula, i-check out muna ang mga naka-plug na items sa video na to. Limited deals, legit quality. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang tagumpay mo sa pera ay hindi gaanong konektado sa dami ng pera sa bank account mo? Maaring kakaiba ito pakinggan, pero ito ang totoong totoo. Ang tunay na nagtutulak sa iyong kayamanan ay hindi ang pisikal mong pitaka, kundi ang tinatawag kong psychological wallet mo. Hindi ito isang pitaka na mahahawakan mo. Hindi ito gawa sa balat o tela. Ito ay bahagi ng iyong isip, isang malakas na lalagyan para sa lahat ng iyong iniisip, nararamdaman at pinaniniwalaan tungkol sa pera. Ito ang mental at emosyonal na espasyo na nilikha mo para sa kayamanan. Isipin mo ito bilang iyong panloob na financial thermostat, ang setting na nagtatakda kung gaano karaming pera ang komportable kang magkaroon at panatilihin. Ang iyong psychological wallet ay ang iyong personal na plano sa pera, na nakaprograma ng malalim sa iyong subconscious mind. Ang planong ito ay nabuo noon pa man, kadalasan nung bata ka pa. Nahubog ito ng mga bagay na narinig mong sinasabi ng iyong mga magulang tungkol sa pera, tulad ng ang pera ay ugat ng lahat ng kasamaan, o ang mga mayayaman ay sakim. Nabuo ito sa pamamagitan ng nakita mo, tulad ng pagtatalo ng iyong mga magulang tungkol sa bayarin o paghihirap nilang pagkasya ang pera. Naapektuhan din ito ng mga partikular na pangyayari na naranasan mo, marahil ay nahihiya ka dahil hindi kayang bilhin ng iyong pamilya ang isang bagay. Ang mga maagang karanasang ito ang nagtatakda ng laki ng psychological wallet bago mo pa man nalaman kung ano ang pera. Maraming tao ang nabubuhay ng hindi man lang alam na mayroon silang ganitong panloob na pitaka. Nagtatrabaho sila ng napakahirap. Sinusubukan nilang mag-ipon, hinahabol nila ang mga promosyon, ngunit tila palagi silang nauwi sa parehong sitwasyon sa pera. Maaring makakuha sila ng malaking bonus, ngunit pagkatapos ay may darating na hindi inaasahang gastos at ubusin ang lahat. Hindi ito malas, ito ang gawa ng kanilang psychological wallet. Kung ang panloob mong pitaka ay maliit, dinisenyo upang maglaman lamang ng kaunting pera, kung gayon ang anumang labis ay subconsciously na itutulak palayo. Ang iyong isip ay makakahanap ng paraan upang mawala ito upang bumalik sa komportableng zone nito. Ang mahalagang bagay na dapat mong maunawaan ay ang iyong panlabas na mundo ng kayamanan ay refleksyon lamang ng iyong panloob na mundo. Ang iyong bank account ay isang printout ng iyong financial blueprint. Kung hindi ka masaya sa printout, kailangan mong baguhin ang orihinal na programa. Ang pagsubok na baguhin ang iyong pananalapi nang hindi muna binabago ang iyong mindset ay parang pagpipinta sa isang bitak sa dingding nang hindi inaayos ang pundasyon. Ito ay isang pansamantalang solusyon para sa isang malalim na problema. Upang makamit ang pangmatagalang tagumpay sa pera, kailangan muna nating tumingin sa loob at simulan ang pagpapalawak ng ating psychological wallet. Ito ang una at pinakamahalagang hakbang sa landas upang maging tunay na mayaman. Ang isang tao na may maliit na psychological wallet ay kumikilos mula sa takot at kakulangan. Ang kanilang panloob na plano sa pera ay nakaprograma para sa hindi sapat. Madalas silang binabagabag ng mga limitadong paniniwala na itinuturing nilang ganap na katotohanan. Maaring iniisip nila, hindi talaga ako magaling sa pera, o napakahirap kumita ng maraming pera, o hindi ko deserve maging mayaman. Ang mga kaisipang ito ay lumilikha ng isang self-fulfilling prophecy. Dahil naniniwala silang hindi sila maaring maging mayaman, hindi nila ginagawa ang mga aksyon na ginagawa ng mga mayayamang tao. Takot silang mangarap ng malaki dahil ang ideya ng pagkakaroon ng maraming pera ay tila hindi komportable at nakakapanlumo para sa kanila.
Ang kanilang maliit na panloob na pitaka ay hindi kayang hawakan ang ideya ng kasaganaan. Ang ganitong mindset na nakabatay sa takot ay nagpapahirap sa kanila pagdating sa mga pagkakataon para sa paglago. Kapag nahaharap sa pagkakataong mamuhunan sa kanilang sarili, tulad ng pagkuha ng kurso, pagsisimula ng isang side business, o pag-aral ng bagong kasanayan, ang una nilang iniisip ay, "Hindi ko kaya." Nakikita nila ito bilang gastos, hindi bilang puhunan. Hindi nila nakikita na ang pinakamakapangyarihang pag-aari na magkakaroon sila ay ang kanilang sariling isip. Ang isang tao na may maliit na psychological wallet ay nag-aatubili na maglagay ng pera sa kanilang sariling pag-unlad dahil ang kanilang programa ay nagsasabi sa kanila na mahigpit na hawakan ang kaunting mayroon sila. Nakastuck sila sa isang defensive mode, sinusubukang protektahan ang kanilang maliit na tumpok ng pera sa halip na maghanap ng mga paraan upang paramihin ito. Bukod pa rito, ang mga taong may ganitong mindset ay madalas na nahuhulog sa isang cycle ng masasamang gawi sa paggastos. Habang nag-atubili silang mamuhunan sa kanilang kinabukasan, maaari silang mabilis na gumastos ng pera sa agarang kasiyahan o mga bisyo na nag-alok ng pansamantalang pagtakas mula sa kanilang stress sa pera. Maaring ito ay anumang bagay mula sa labis na pamimili at mamahaling gadget hanggang sa pagsusugal o iba pang magastos na gawi. Ang pag-uugaling ito ay tila salungat, ngunit ito ay ganap na may katuturan. Sinusubukan ng kanilang subconscious mind na alisin ang anumang labis na pera nagpaparamdam sa kanila ng hindi komportable. Ang paggastos nito sa panandaliang kasiyahan ay nagpapababa ng kanilang balanse sa bangko sa pamilyar na antas na itinakda ng kanilang maliit na psychological wallet. Sa huli, ang isang maliit na psychological wallet ay nagpapanatili sa isang tao na naglalaro ng isang maliit na laro. Nakatuon sila sa kaligtasan sa halip na kasaganaan. Ang kanilang mga desisyon sa pananalapi ay hinihimok ng pagduda at pag-aalala, hindi ng pananaw at kumpiyansa. Napakaabala nilang mag-alala tungkol sa pagkawala ng kung ano ang mayroon sila, kaya nawawala sa kanila ang hindi mabilang na mga pagkakataon upang makakuha pa. Nakulong sila sa isang hawla na binuo mula sa kanilang sariling mga limitadong paniniwala, hindi makita ang kayamanan na nasa labas lamang. Maliban kung sadyang magpasya silang lumaya at palawakin ang kanilang panloob na lalagyan para sa kayamanan, malamang na mananatili sila sa isang loop ng pakikibaka sa pananalapi, gaano man sila magsikap. Kabaligtaran nito, ang isang tao na may malaking psychological wallet ay kumikilos mula sa isang mindset ng kasaganaan at posibilidad. Ang kanilang panloob na plano ay nakaprograma para sa tagumpay at kayamanan. Naniniwala sila na maraming pera sa mundo at na may kakayahan silang kaakit at makapamahala ng malalaking halaga nito. Sa halip na mag-isip ng hindi ko kaya, nagtatanong sila, paano ko kaya? Hindi sila natatakot mangarap ng malaki. Sa katunayan, ang kanilang mga pangarap para sa kanilang buhay ay malawak at nakakapanabik. Ang pagkakaroon ng maraming pera ay tila natural at normal para sa kanila. Ang kanilang malaking panloob na pitaka ay isang komportable at malugod na espasyo para sa kayamanan na dumaloy at maipon. Ang ganitong mindset ng kasaganaan ay ganap na nagbabago sa kanilang pagharap sa mga pagkakataon. Kapag ang isang tao na may malaking psychological wallet ay nakakita ng pagkakataon na mamuhunan sa kanilang sarili o sa kanilang negosyo, ang una nilang iniisip ay tungkol sa posibleng kita. Nakikita nila ang isang 5,000 pound na training course hindi bilang gastos, kundi bilang isang puhunan na maaring makabuo ng limbong-libong pound o higit pa sa hinaharap. Mayroon silang kumpiyansa na mamuhunan sa kanilang sariling paglago dahil naniniwala sila sa kanilang kakayahan na gawing kapaki-pakinabang ang perang iyon para sa kanila.
Naiintindihan nila na ang kaalaman at kasanayan ang tunay na pera ng tagumpay. Sila ay proactive, palaging naghahanap ng mga paraan upang palawakin ang kanilang mga kakayahan at, bilang resulta, ang kanilang kita. Ang kanilang saloobin sa pera ay isa ng pagiging katiwala, hindi takot. Ang mga taong may malaking psychological wallet ay gumagalang sa pera at alam kung paano ito pamahalaan ng epektibo. Hindi sila natatakot sa malalaking halaga. Nakikita nila ang pera bilang isang kasangkapan upang lumikha ng mas maraming halaga, mas maraming kalayaan, at mas positibong epekto sa mundo. Mas malamang na ginagawa nilang kumita ang kanilang pera para sa kanila sa pamamagitan ng matalinong pamumuhunan, mga negosyo, at iba pang mga estratehiya sa paglikha ng kayamanan. Naglalaro sila ng laro ng pera upang manalo, hindi lamang upang hindi matalo. Ang kanilang mga desisyon sa pananalapi ay ginagabayan ng isang malinaw na pananaw para sa hinaharap, hindi ng mga pagdududa at takot ng kasalukuyang sandali. Ang proactive at kumpiyansang pagharap na ito ay lumilikha ng isang malakas na momentum. Ang tagumpay ay nagbubunga ng tagumpay. Habang sila ay kumukuha ng mga kalkuladong panganib at nakikita itong nagbubunga, lalong lumalakas ang kanilang kumpiyansa at lalong lumalawak ang kanilang psychological wallet. Hindi sila madaling maapektuhan ng pagbabago-bago ng merkado o pansamantalang pagkabigo dahil ang kanilang paniniwala sa kanilang pangmatagalang pananaw ay hindi matitinag. Naiintindihan nila na ang pagbuo ng kayamanan ay isang marathon, hindi isang sprint. Ang kanilang malaking psychological wallet ay nagpapahintulot sa kanila na mag-isip ng pangmatagalan, manatiling nakatuon sa kanilang mga layunin, at patuloy na gawin ang mga kinakailangang aksyon upang gawing tunay na katotohanan ang kanilang malalaking pangarap. Ang pinakamakapangyarihang sikreto na maibahagi ko sa iyo ay ito: ang iyong bank account ay lalago lamang hanggang sa lumago ka. Ang iyong kita ay lalago lamang sa antas na pinahihintulutan ng iyong psychological wallet. Kung gusto mong baguhin ang iyong buhay pinansyal, kailangan mong maging determinado na palawakin muna ang iyong isip. Ang magandang balita ay hindi nakasulat sa bato ang iyong financial blueprint. Maari mong sadyang piliin na i-rewire ang iyong utak para sa kayamanan. Ang unang hakbang ay ang kamalayan. Kailangan mong maging mulat sa iyong mga limitadong paniniwala tungkol sa pera. Pakinggan ang mga salitang ginagamit mo kapag pinag-uusapan mo ang pera. Sinasabi mo ba ang mga bagay tulad ng, "Napakahalaga niyan," o "Hindi ako yayaman kailanman"? Sa bawat pagkakataon na mahuli mo ang isa sa mga kaisipang ito, may kapangyarihan kang hamunin at baguhin ito. Isang makapangyarihang paraan para i-reprogram ang iyong isip ay sa pamamagitan ng mga positibong deklarasyon. Ang deklarasyon ay isang matibay na pahayag na binibigkas mo ng malakas na nagpapadala ng malakas na mensahe sa iyong subconscious. Sa halip na sabihin, "Hindi ako magaling sa pera," ipahayag, "Ako ay isang mahusay na tagapamahala ng pera." Sa halip na isipin, "Hindi ko kaya yan," ipahayag, "May isip ako ng milyonaryo at kaya kong likhain ang buhay na gusto ko." Sabihin ang mga deklarasyong ito ng may enerhiya at damdamin tuwing umaga at tuwing gabi. Ang gawaing ito ay magsisimulang palitan ng luma, negatibong mga file sa iyong utak ng bago, nagpapalakas na mga file. Sisimulan nitong palawakin ang mga hangganan ng iyong psychological wallet, ginagawa itong mas malaki at mas bukas sa kayamanan. Isa pang mahalagang hakbang ay ang turuan ang iyong sarili tungkol sa pera, pamumuhunan, at negosyo. Ang mga mayayamang tao ay eksperto sa laro ng pera. Ang mga taong may maliliit na psychological wallet ay madalas na walang alam tungkol dito. Magbasa ng mga libro, dumalo sa mga seminar, at makinig sa mga podcast tungkol sa tagumpay sa pananalapi. Habang mas marami kang natututunan, mas magiging kumpiyansa ka at mas lalago ang iyong psychological wallet. Dapat mo ring palibutan ang iyong sarili ng mga taong may mindset na gusto mong gayahin. Kung makakasama mo ang mga negatibo at walang pera na tao, ang kanilang pag-iisip ay kakapit sa iyo.
Maghanap ng mga mentor at sumali sa mga grupo ng positibo, matagumpay, at sumusuportang individual na magpapalakas sa iyo at magbibigay inspirasyon upang mangarap ng mas malaki. Sa huli, tandaan ang prinsipyong ito na nagbabago ng buhay: ang tunay na kayamanan ay nagsisimula sa iyong isip, hindi sa iyong bank account. Ang iyong sitwasyon sa pananalapi ngayon ay resulta lamang ng iyong nakaraang programming. Ang iyong kinabukasan sa pananalapi ay magiging resulta ng programming na pipiliin mong ilagay ngayon. Ang trabaho ay panloob, nangangailangan ito ng katapatan, tapang, at dedikasyon. Ngunit sa pamamagitan ng sadyang pagtatrabaho upang palawakin ang iyong psychological wallet, inilalatag mo ang pundasyon para sa isang buhay ng kasaganaan, kalayaan, at pagpipilian. Kinokontrol mo ang iyong kapalaran sa pananalapi. Kaya, simulan mo na ngayon, magpasya kang lumago. Upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay at master ang iyong panloob na laro ng pera, sundan ang pahina ng Psychological Wallet at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming makapangyarihang insight.